Welcome po sa aking YouTube channel. For Grab drivers only lang po to. Pag-usapan po natin tungkol sa cash wallet, kung paano po magkakaroon ng laman ang cash wallet through GCash po na nanggagaling po sa GCash. Kasi sa cash wallet po, dyan po nagbabawas si Grab ng percentage niya. At saka lalong-lalo na po kapag may loan, dyan po nila binabawas. Sasampulan ko po kayo kung paano pong gawin. Punta po tayo dito sa may earnings. Pagpasok po dun sa earning, mapapansin nyo po, itong cash wallet ko po is 0. Ngayon po, kung may GCash account po kayo, punta muna po kayo sa GCash account. Punta muna tayo sa GCash account. Ayan po. And then po, syempre, bubuksan natin yon para malaman natin kung paano mag-transfer ng GCash to cash wallet. Takpan ko lang po muna yung PIN number ko po. Ayan po, nag-open na po siya. Ngayon, ang gagawin po natin, pupunta po tayo dito sa bills. After po ng bills dyan, papasok lang po kayo dito. Type nyo lang po sa taas yung Grab. Ayan, punta po tayo dito sa may Grab. Grab. Ayan po, nakita nyo po dito yung Grab driver voucher. Yan po ang pindutin natin. Yan, Grab drive voucher. Ito, mayroon ditong tinatanong, "I confirm that I am a Grab driver." Check nyo po yan, Grab driver. Tapos, select po kayo ng amount kung magkano po yung gusto nyo pong i-transfer sa cash wallet. Bali, meron siyang pagpipilian kung 50 pesos, 100 pesos, 250, 500, 1,000, 1,500, and then 2,000. May mga charges fee lang siya na 5 pesos. Ngayon po, sample lang ko po kayo. Itong 100 pesos po, dadalhin ko dun sa may cash wallet ko sa Grab. Okay, pindutin po natin yan. Pagkapindot po natin, syempre po kailangan po ng recipient number. Yung number po na naka-indicate dun sa may ano nyo, sa Grab nyo po. Ayan po, ito po yung GCash na yan. Number na nilagay nyo po dyan, mailalagay nyo po doon. Tapos kailangan po ng email nyo. Kailangan din po ng email nyo na ilalagay. Ayan po, nailagay ko na po yung email ko. Bali, papasok po yan mamaya. Kailangan nyo po, pag nailagay nyo na yung email, check nyo lang po ito.
Ipindutin nyo lang po after nyo po ng Gmail. I-next nyo lang po. Ayan po, meron po dyan, magko-confirm sila. Pindutin nyo lang yung ano po, no, just pay bill lang po. Ito pong pindutin nyo. Pagkapindot nyo po niyan, ayan, magtatanong po yan na may Grab driver voucher. Tapos po, i-confirm nyo lang po yan kung yan po yung itatransact nyo doon going to cash wallet po. Confirm. Ayan po, magko-confirm yan. May marireceive po tayong text na galing sa GCash. Tapos po, yung text na yon ng GCash po, ayan po, meron pong nag-text. Diyan nyo po kasi makukuha yung ano nyo. Ito yung, punta tayo sa message. Kasi sila po yung nagbibigay ng ano, ng code nila na doon mo ilalagay sa cash wallet. Ayan po, iti-text po natin to. Bali, kunin po natin tong ano, code ng ano, ng GCash na sa voucher. Sample po is 272941847 3611047. Ayan po yung makikita nyo, napakahaba pong number na yan. Yan po yung code na ilalagay nyo po doon sa may cash wallet. Ngayon, nakuha nyo na po yung code niya. Balik po ulit tayo dito na sa ano, balik po tayo na sa ating Grab. Kasi dito po natin ilalagay yung code. Punta po tayo dito sa may cash wallet. Tapos, pindutin po ulit natin tong cash wallet. Ang ilalagay po natin ngayon is top up po. Dito po tayo. Ayan, pindutin natin tong top up. Ayan po, top up with PIN. Ayan po yung sinasabi ko sa kanyo na code. Pindutin nyo po tong top up with PIN. Ayan, ilalagay na po natin yung PIN kanina na kinopya ko sa text ni GCash. 272941847 3611047. Ngayon, i-confirm na po natin. Makikita nyo po sa cash wallet, mapupunta po dito yung na-request natin na amount. Confirm ko po.
Ayan po, naging 100 na po yung cash wallet natin. I-done na po natin, check po natin sa ating cash wallet. Ayan po, naging 100 na po yung cash wallet na kanina ay 0. Ngayon, dyan po yan, binabawas yung loan natin sa Grab. Dyan po sila nagbabawas. Tapos sa percentage po ni Grab, dyan din po sila kumukuha. Ayan po, sana po mayroon naman kayong konting idea na kung paano mag-transfer ng GCash to cash wallet po. Yung cash wallet na po yan para po madagdagan ang ating pondo na dyan po yan binabawas. Ayan po, konting idea lang na naman din po para po sa ating mga Grab driver. Thank you po sa nanonood at nagso-subscribe.